Gimingaw gid kay ko sa Sulu, mga kabisaya, mulang nakabalik na sad ta karon. Hello, mga kabisaya, og welcome back nato diri sa Jolo, Sulu. Sa atong pagbalik diri sa Jolo, Sulu, mga kabisaya, ang atong gisakyan nga barko mao ang Montenegro. Migikan ta sa Zamboanga City alas 9 sa gabi ug miabot ta diri sa Jolo, Sulu at exactly 6 a.m. Pag-abot nato sa Jolo, Sulu, mga kabisaya, una na tong makita diri kani mga badyaw. Medyo paspas di ang dagan sa Montenegro, mga kabisaya, kay nabutang ra gyud og 9 hours among biyahe karon. Unlike sa nakasakay kog Aleson, mabutang siya og 10 to 11 hours nga biyahe. Sa Montenegro nga barko, mga kabisaya, ang bayad sa motor kay 1,960, libre na isa ka driver, og 850 para sa passenger, o kana siya aircon accommodation na na. Pero same same ra gid gyapon sila sa Aleson, mga kabisaya. Only lang ang bayad lang sa motor sa Aleson is 1,000, walay libre nga driver. Tapos ang passenger is 850 per head. So kung imo sumahon, same same ra gid sila, mga kabisaya. Tungod kay straight straight atong biyahe from CD to Zamboanga City for 13 hours, wala na gitay time manihapon. Pagsakay nato sa Montenegro, grabe ka gutom pero kailangan kita matulog kay grabe ka kapoy sad. Pero nagmata gitag alas 3, mga kabisaya, para makaligo no, kay mo ginay time nga nangatulog tanan pasayro. Pagkaabot na mo nga pagkaabot ng alas 6, mga kabisaya, diretso gyud dayon mi nangapi sa akong favorite nga coffee shop diri sa Sulu nga mo gining recommended gid nako sa diri no, kaning The Crossing Coffee Shop.
Magkano yan sa tea?
Ah, isang order, ma'am, 50 pesos.
Tapos ilang kuan ano, chicken? Oo.
Ah, apat.
Apat. Wow.
Yung barbecue, 60 naman isang order.
Isang tamo lang yung 50 pesos.
Ah, isang tama. Oh.
Guys, tamo is puso.
Ha?
Puso yun sa amin yung tamo.
Ah, puso. Ang tawag sa inyo, ma'am?
Oo, sa Bisaya, puso.
Ah.
Last na mong ani diri sa Crossing Coffee Shop, mga kabisaya, wala pa ni sila nag-serve og sati. Og karon sa mong pagbalik, mga kabisaya, finally nag-serve na gid sila. Bagay ra pod nga mag-serve sila ani, mga kabisaya, kay kani manggong Crossing Coffee Shop.
Dali ra gid kaayo nimo ni makita kung gikan ka sa pantalan. Og lami gid ni kauno ng sati, mga kabisaya, labaw na kung gikan ka nagbiyahe. Kabalo ba mo, mga kabisaya, nga katong una namong anhi diri sa Sulu, kanig yung Cruising Coffee Shop among unang nakapihan? Og naghangyo pa ko sa tagiya diri, mga kabisaya, nga kung pwede ba kong mag-ilis sa ilang sulod. Sa way pagduha-duha, mga kabisaya, ila gyud kong gipasulod og ilang gipailis bisan tuod wala sila nakaila sa akoa. Og karon sa mo ikaduhang pag-anhi sa Sulu, mga kabisaya, mihangyo na sad mi sa ilaha nga ibilin na mo among bag. Ma-recommend gid nako ni sila, no, kay aside sa mga buutan kayo ni sila diri, mga kabisaya, barato og lamian kayo ilang bangbangsog og kape. After ta nangapi, mga kabisaya, diretso na din ta sa Jolo Sulu Public Market. Kung sa unang pag-anhi nato, more indoors ang atong vlog, karon, mga kabisaya, more outdoors ang atong pagabuhaton. Pag human natog pangapi, midiretso na dayon ta sa Jolo Sulu Public Market kay mamalit tag para pamahaw. Og syempre, dili gid pwede nga wala tay kuratsa karon sa pamahaw, mga kabisaya. Pag-abot nato sa Jolo Sulu, mga kabisaya, nagtiming gyud nga lain ang weather. So walay tumpok-tumpok nga kuratsa nga atong makita, pero naay selected nga kuratsa nga tag 450 pesos per kilo ang dagko na kaayo. Naa pod tay nakita nga dagko nga saang nga tag 50 pesos ang tumpok.
Isang tumpok 50, grabe.
Promise, dagko gid na nga saang sa personal og 6 na kabuok sa 50 pesos nga tumpok. Dili gid pwede nga dili ta mo palit, mga kabisaya.
Di ba? Grabe guys, 70 pesos yung isa.
First time po ko nakita og pagi nga isda, mga kabisaya, og grabe ka barato kay 70 pesos ang isa ka buok, og wala ginato ni gipalampas, mga kabisaya, kay nagpalit pud tag isa ka buok.
Itong dalawa sa inyo to. Sa inyo lahat ng dalawa. Ay, di sila nakakaintindi? Ah, kaya ba? Ah, okay. So, itong dalawa, sa inyo. Kainin nyo ha, kainin nyo ha. Oh, sa inyo na yan. Huwag ka nang mahiya. Uy, mahulog, mahulog. May isa pa. Okay, bye-bye. Thank you, kuya. Thank you so much. Ano to? Anong klaseng isda to?
Butiti lang yan.
Butiti, gapon? Gapon?
Patay na to? Ay, 100 pesos, butite.
Nagpalit po tag isa ka butete nga isda, mga kabisaya, or dutdutan ang tawag sa Tausug.
120 lahat? Magkano? Ha? 150, uni 122? Yung maliit na lang, kuya. Hait na to?
Nagpalit pod mig kutsilyo, mga kabisaya, nga tag 120 pesos ang isa. Apil pod sa atong gipalit ang sili, mantika, tuyo ug suka. Pagkahuman natog pangumpra, mga kabisaya, nagbabay na sad ta sa atong mga kaila nga mga batang Badyaw ug midiretso na dayon ta sa atong next destination, mao ang Luok Sulu.
Hello, mga kabisaya, og welcome diri sa Luok Sulu og nakita karon sa Mans Beach. But first thing first, ato sa ta sa unahan gamay kay magluto kita, mga kabisaya. So natay gipalit ganina nga kuratsa ug mga lalaang klase nga isda nga first time pa nato siya matilawan. Grabe. Murag bawal ang naay high blood ani. Bawal, guys. So magpaibog sa ko ninyo tanan. Ah!